Sa isang minahan ng uling ay abala sa pagtatrabaho ang grupo ng mga lalaki nang bigla na lang may malakas na pagsabog ang yumanig sa buong lagusan. Nagdulot ito ng kaguluhan at maraming minero ang nasugatan. Isa sa mga agad na rumesponde ay si Oliver na agad tumulong at isa-isang inilabas ang mga sugatan. Sa kasamaang palad ay nasawi ang isa sa mga kaibigan niyang si Ted. Nang maglaon ay iniuwi ang bangkay ni Ted sa bahay kung saan ay labis na nagdalamhati ang kanyang asawa. Samantala, ang elegante at mainhing dalaga na si Connie ay dumalo sa isang party kung saan ay nilapitan siya ng mayaman at may-ari ng minahan na si Clifford. Nagkausap sila at kalaunan ay tila nahulog ang loob nila sa isa't isa. Nag-umpisa silang magsayaw sa harap ng mga panauhin, at hindi nagtagal ay nabuo ang isang matamis na pag-iibigan sa pagitan nila. Hindi rin naglaon, sila ay nagpakasal sa harap ng altar kung saan sila ay nangako ng habang buhay na pagmamahalan at katapatan. Ang mga unang araw ng kanilang pagsasama ay puno ng pagmamahalan at sibakan, ngunit tila ay wala talagang masayang sandali na nagtatagal. Ipinatawag si Clifford para magsilbi sa pinakaunang digmaang pandaigdig, at sa gitna ng misyong ito ay isang matinding pinsala ang kanyang natamo. Pagbalik niya sa kanilang tahanan ay nagagalak siyang sinalubong ng kanyang asawa at mga kasambahay. Masaya si Connie nang makita ang mister, subalit bigla itong napalitan ng lungkot nang makita niya ang kalagayan ni Clifford. Siya ngayon ay paralisado mula bewang pababa, at tanging wheelchair na lang ang kaya niyang sakyan. Ang dating matikas na lalaki ay unti-unting dinurog ng digmaan. Pakiramdam niya ay wala na siyang silbi at tanging pabigat na lamang. Pero hindi siya iniwan ni Connie. Nananatili siyang matatag at pinaparamdam niya kay Clifford na hindi nagbago ang kanyang pag-ibig, nangangakong mananatili sa tabi nito anuman ang mangyari. Sa kabilang banda, makikita si Oliver na sumusulat ng liham para sa kanyang kasintahan. Sa sulat ay ibinahagi niyang hindi na siya nagtatrabaho sa minahan sapagkat siya ay ipinatawag din para sumabak sa digmaan. Ngunit sa kanyang pagbabalik ay isang masakit na tanawin ang bumungad sa kanya, may ibang lalaki nang sumisibak sa kanyang minamahal. Hindi na niya ito kinausap at bagkus ay tahimik siyang naglakad palayo, dala ang bigat ng pagkabigo. Bumalik siya sa may-ari ng minahan na si Clifford upang humingi ng trabaho. Nalaman ni Clifford na si Oliver ay nagsilbi rin sa digmaan, at siya ang nagligtas sa kanya nung siya ay nasugatan. Dahil dito ay inalok na lang niya ito na maging tagapag-alaga ng mga ibon imbes na sa minahan. Dahil sa kapansanan ni Clifford ay bumili siya ng motor nang sa gayon ay mas malaya siyang makakagalaw. Tuwang-tuwa ang mister sa sasakyang ito at tila ay bumalik sa kanya ang sigla na nawala dahil sa digmaan. Isang araw, isinama ni Clifford ang misis sa cottage kung saan inaalagaan ni Oliver ang mga ibon. Dito unang nagkita ang dalawa at tila baga ay nakaramdam si Connie ng kakaibang sensasyon sa kanyang kifi. Habang pauwi na sila ay sinubukan ng misis na magpakita ng motibo kay Oliver sa pamamagitan ng mga banayad na tingin at pahapyaw na mga salita. Subalit nanatiling tahimik ang boy at nakatuon lamang sa kanyang tungkulin.
Kinabukasan, sinabi ng mayordoma kay Connie na humihingi umano si Clifford ng susi para sa kanyang cottage. Nakita ito ng misis na paraan upang muling makita ang boy kaya nagboluntaryo siyang ihatid ito ng personal kay Oliver. Ngunit pagdating niya sa cottage ay malamig ang naging pagtanggap ng lalaki sa kanya. Giit niya na hindi niya hiniling na ang misis mismo ang magdala ng susi sa kanya. Nasaktan si Connie sa malamig na pagtanggap ng boy, kaya tahimik siyang tumalikod at bumalik sa bahay. Kinabukasan ay nakatanggap si Connie ng sulat mula kay Oliver na humihingi ng paumanhin dahil sa naging ugali niya kahapon. Agad namang bumisita si Connie sa cottage at doon ay tumambad sa kanya ang walang damit na katawan ng boy habang inaayos nito ang kulungan ng mga ibon. Hindi maiwasan ni Connie ang mapatitig at nang mapansin siya ni Oliver ay dali-dali nitong isinuot ang kanyang damit. Pinag-usapan nila ang tungkol sa sulat, subalit naging tensyonado muli ang kanilang usapan. Binanggit ni Connie na gusto niyang bumisita sa cottage araw-araw para magpinta sapagkat napakapayapa dito, subalit na misinterpret ito ni Oliver, at inakala niya na gusto siyang paalisin ni Connie. Nagpalitan sila ng maiinit na salita, at sa inis ay nagpasya si Connie na mag-walk out muli. Gayunpaman, biglang bumuhos ang ulan, kaya napilitan siyang sumilong muna. Dinala siya ni Oliver sa loob ng cottage kung saan sila ay nagpainit sa tabi ng apoy. Nang makita ng boy ang bakat sa damit ng misis ay agad siyang umalis. Tinanong siya ni Connie kung bakit siya laging umiiwas, at tugon ni Oliver ay natatakot siya sa maaaring isipin ng iba. Nang tumila na ang ulan ay tumayo ang misis at iniwan ang duwag na boy. Kinagabihan ay sinubukan ni Connie na magpakanton sa kanyang mister, subalit dahil sa pagkaparalisa ay ayaw na ring tumayo ng Junjun ni Clifford na mas lalo pang nagpalungkot sa kanya. Mahal ni Clifford si Connie ng labis, ngunit hindi sapat ang damdamin upang lampasan ang pisikal niyang limitasyon. Kinabukasan, napag-usapan nilang mag-asawa ang tungkol sa pagkakaroon ng anak. Inamin ni Clifford na siya ay nalulungkot na baka wala nang magpatuloy sa apelyidong Chatterley. Gayunpaman, umaasa pa rin siya na baka sa tulong ng siyensya ay malulunasan ang kanyang kapansanan. Di nagtagal ay sumailalim si Clifford sa isang napakasakit na therapy session kung saan ilang oras siyang sumisigaw sa matinding sakit. Nang maglaon ay hindi na kinaya ni Connie na pabayaang magdusa ang kanyang mister kaya't nagpasya siyang ihinto na ang pagpapagamot. Isang desisyon na tuluyang pumatay sa huling hibla ng pag-asa ni Clifford. Isang araw ay binisita ni Connie si Oliver at nang makita niya ang ilang sisiw sa kulungan ay maingat niyang binuhat ang isa. Sinabi ni Oliver na marahil ay inakala ng sisiw na siya ang ina nito, isang simpleng salita na nagpaiyak kay Connie sapagkat iniisip niyang siya ay hindi na magkakaanak. Habang kino-comfort siya ni Oliver ay nagkasalubong ang kanilang mga mata, parehong nalunod sa tinatago nilang damdamin para sa isa't isa. Dinala siya ni Oliver sa loob ng cottage at doon ay sinabi ni Connie na tila ay hindi na siya naduduwag. Ibinahagi ni Oliver ang kanyang mga takot, at bilang tugon ay binulong sa kanya ni Connie na wala siyang dapat ikapangamba. Doon ay tuluyan na nga silang nagpadala sa damdaming matagal na nilang tinatago, mula sa matinding halikan hanggang sa isang napakalupit na sibakan. Bago siya umalis, tinanong ni Connie si Oliver kung nagsisisi ba ito sa nangyari. Tugon ni Oliver ay hindi, sapagkat mahal na niya si Connie, at naniniwala siyang si Connie ay para talaga sa kanya.
Kinagabihan ay bumuhos ang malakas na ulan at si Oliver ay hindi mapakali sapagkat gusto pa niyang makipag-round 2 kay Connie. Sa kabilang dako, si Connie ay hindi rin makatulog. Hindi na niya kayang labanan ang kati ng kanyang kifi kaya dinaglaon ay lumabas siya ng bahay upang puntahan ang kalaguyo. Lingid sa kanyang kaalaman ay nakita siya ng isa sa mga kasambahay na si Ivy. Di nagtagal ay dumating ang misis sa cottage at sinalubong siya ni Oliver ng matinding halik hanggang sa pinagsaluhan na naman nila ang ilang rounds ng bakbakan. Isang araw ay nagpa-party si Clifford sa kanyang tahanan kung saan ay inimbitahan niya si Duncan na dating kaibigan ng kanyang misis. Laking gulat ni Connie nang makita ang lalaki, at maya-maya ay inanyayahan siya nito na sumayaw. Habang sumasayaw ay palihim silang nagbubulungan sa isa't isa, habang si Clifford ay tahimik lang na nakamasid mula sa malayo. Kinabukasan, kinausap ni Clifford ang misis at sinabi na gusto pa rin niyang magkaroon ng anak kahit hindi man siya ang magiging ama. Dito ay napagtanto ni Connie ang dahilan kung bakit inimbitahan ni Clifford si Duncan, umaasa siyang si Duncan ang makakabuntis sa kanyang misis. Labis na nasaktan si Connie sapagkat pakiramdam niya ay mas mahalaga kay Clifford ang pagkakaroon ng tagapagmana kaysa isipin ang nararamdaman ng kanyang asawa. Dahil sa labis na pagkadismaya ay muling nagtungo si Connie kay Oliver at ilang beses na namang nagpatuhog. Hindi nagtagal ay natuklasan ni Connie na siya ay nagdadalang tao. Ibinahagi niya ito kay Clifford at natuwa naman dito ang mister. Tinanong niya kung sino ang ama, ngunit tumanggi si Connie na sabihin ito. Isang araw, habang namamasyal ang mag-asawa sa kagubatan ay biglang sumulpot si Oliver at nakipaglaplapan kay Connie nang hindi nakikita ng mister. Naudlot ang kanilang sandali nang marinig nilang na-stuck ang sasakyan ni Clifford sa putik. Sumigaw ang mister, tinatawag si Oliver, at agad namang rumisponde ang boy upang tumulong. Naging mahina ang baga ni Oliver dahil sa ilang taon na pananrabaho sa minahan, kaya habang tinutulak niya ang sasakyan ng amo ay panay ang kanyang pag-ubo. Nag-aalala ng husto si Connie ngunit binabaliwala lang ito ni Clifford. Hinayaan lang niya si Oliver na itulak ang sasakyan, at nang makaandar na ito ay galit niyang iniwan ang mag-asawa. Kinumpronta ni Connie ang mister dahil sa pagtrato niya kay Oliver, ngunit iginiit ni Clifford na ginagawa lang ni Oliver ang kanyang tungkulin bilang tagasilbi. Nagpasya si Connie na puntahan si Oliver at iniwan niya ang mister na nalilito. Pagdating ni Connie sa cottage ay nadatnan niyang nakahiga si Oliver at nanghihina. Inangkin ng boy na kasalanan niya ang mga nangyari at ayaw niyang tratuhin siya ni Connie na parang bata. Sa kanilang pag-uusap ay inakusahan ni Oliver si Connie na ginamit lang siya nito para magkaanak. Tugon naman ng misis na nagpakanton siya sa kanya dahil mahal niya ito. Alam ni Oliver ang pakiramdam ng pinagtataksilan kaya itinaboy niya ang misis at sinabing hindi kailanman magtatagumpay ang pagmamahalan nila. Humagulgol ng matindi si Connie sa kanyang kwarto kaya't nabahala si Clifford, subalit sinigurado ni Connie sa kanyang mister na ayos lang ang bata. Iminungkahi ni Oliver na mas mabuting i-anunsyo na nila kaagad ang kanyang pagbubuntis upang maiwasan nila ang chismis. Ang hindi nila alam ay narinig ng kasambahay na si Ivy ang kanilang pag-uusap at nalaman nitong nagdadalang tao pala ang kanyang amo. Pinuntahan ni Ivy ang cottage ni Oliver at doon ay nadiskubre niya ang diary ni Connie.
Dito ay nalaman niya ang lihim ng misis na ang ama ng dinadala niya ay si Oliver. Nagpa-party ang mag-asawa para i-anunsyo ang pagbubuntis ni Connie, at sa kalagitnaan ng kasiyahan ay ibinigay ni Ivy ang diary kay Clifford. Doon ay isiniwalat niya na matagal na palang kinakanton ng kanilang boy ang kanyang misis at siya ang ama ng sanggol nito. Nanlumo si Clifford at tinanong niya ang maid kung bakit niya ito ginagawa. Sinimulan ni Ivy sa pagbanggit sa mister niyang si Ted na namatay sa minahan ni Clifford. Ikinwento niya kung paano ipinagkait sa kanya ang nararapat na kabayaran sa pagkamatay ng kanyang mister. Giit niya na napilitan siyang maging isang katulong habang ang pamilya ni Clifford ay patuloy lang na namumuhay ng marangya at tila walang pananagutan. Pagkatapos ng kumprontasyong ito ay nilapitan ni Connie ang kanyang mister, ngunit itinaboy siya nito. Isinisi ni Clifford kay Connie ang pagkawasak ng reputasyon ng kanilang pamilya, sinasabing habang buhay nang may bahid ang kanilang pangalan dahil sa kanya. Habang pinapalaya si Ivy sa mansyon ay tinanong siya ni Connie kung paano niya nalaman ang tungkol sa relasyon nila ni Oliver. Tugon ni Ivy na masyadong halata ang kanilang landian. Sa puntong yun ay buong tapang na inamin ni Connie na mahal niya si Oliver ng buong puso. Pagkarinig ni Ivy ay nagsisi siya sapagkat hindi niya inakalang totoo ang pagmamahalan nila. Sinabihan niya ang misis na puntahan kaagad si Oliver bago pa siya tuluyang mawala sa kanyang buhay. Agad na pinuntahan ni Connie ang cottage ni Oliver, ngunit hindi na niya nakita ang kalaguyo. Labis siyang nanlumo, subalit nang aalis na sana siya ay biglang dumating si Oliver, at agad naman siyang tumakbo papunta sa mga bisig nito. Sinabi ni Oliver na kailangan na niyang umalis, ngunit iginiit ni Connie na kaya siya nitong protektahan. Ipinaalala niya rito na siya ang ama ng batang dinadala niya, at hindi niya hahayaang may masamang mangyari sa kanya. Inamin ni Oliver na natatakot siyang magpalaki ng anak sa isang magulong mundo. Pakiramdam ni Connie ay sumusuko na siya sa kanila, kaya't nagpasya siyang umalis na lang. Pinigilan siya ni Oliver at sa wakas ay buong puso nitong inamin na ang tanging nais niya sa mundo ay ang makasama siya. Niyakap siya ni Connie at pinagsaluhan nila ang isang mainit at matinding halikan. Pagkatapos nito ay pumunta si Connie sa pabrika upang kausapin si Clifford. Ipinapaalala ni Clifford sa kanya ang dalawang panata na sinira niya, isa ay ang hindi niya pagbigay ng sanggol sa kanya, at pangalawa ay ang pangakong magsasama sila habang buhay. Mahinahon siyang sinagot ni Connie na nagbago na ang takbo ng buhay, at gusto na niyang bitawan ang lahat para sa isang simpleng dahilan, at ito ay ang pag-ibig. Sinabi ni Clifford na winasak ng kalandian ni Connie ang tahimik nilang pamumuhay, at dito ay hindi na nakipagtalo ang misis, at bagkus ay humingi na lang siya ng diborsyo. Nang mapagtanto ni Clifford na balak pakasalan ni Connie si Oliver ay nagngitngit siya sa galit at sinabing gusto niyang makausap si Oliver ng personal. Pagdating ni Oliver ay agad siyang ininsulto ni Clifford at sinabi na ang pagpapakanto ni Connie sa kanya ay parang nagpakanto ng misis sa isang hayop. Matapang siyang sinagot ni Oliver at sinabi na ang mga kagaya niya ay ginagamit ang mga karaniwang tao upang makamkam ang yaman at mga pansarili nilang interes. Sa galit ay tinawag ni Clifford na isang bastardo ang magiging anak nila ni Connie. Susuntukin na sana siya ni Oliver subalit nakiusap si Connie na pabayaan na lang ito. Ipinaalala niya kay Clifford ang lalaking minahal niya dati at pinakiusapan nito na ipamalas ang tapang niya dati sa pamamagitan ng pagpapalaya sa kanya.
Habang papaalis ang dalawa ay nakapagpasya din sa wakas si Clifford. Pumayag na siya sa diborsyo at sinabi niya kay Oliver na kunin na ang kanyang asawa, sinasambit na pag-aari na niya ang mundo, ngunit hindi ang pag-ibig. Habang papaalis ay muling tiningnan ni Connie sa mansyon na may tahimik na ngiti sa kanyang labi. Pagharap niya kay Oliver ay niyakap siya nito ng mahigpit, dama ang katahimikan at kapayapaan ng kanilang bagong simula. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.